Good morning mga idol. Alas 5 na ng umaga. Nag-iilaw ko ng panlaban ko sa Gentri Coliseum sa December 7. Ayan. 2 hits ulutan. Isang kanawayon at saka isang pula. May palong. Ayan siya. Dapat sa gabi sana ang ilaw niyan, kaso busy ako sa gabi. Ayan. Meron akong ginagawa sa bayan. Sana swertihin. Ayan. Mga bata pa to mga boss idol. 9 months lang. 9 months lang sila. Yan. Matagal din nakapag-upload ng mga videos. Ayan siya. Okay, salamat po mga boss idol. Yan lang muna ang aking update. Update ko rin po sa kung anong resulta ng aking laban sa Gentri Coliseum sa December 7. Yun lang po. Salamat po sa inyo panonood. Next time po ulit. Dito sa 3 Feet Gamefarm.